So eto mga sir, isa sa bagsakan ng mga second-hand motorcycle ngayon na maraming nakapromo pagdating sa cash price. Kagaya nito, meron sila ritong uh, Honda Wave one ten R for only seventeen thousand pesos na lang. Hindi lang ito, isang damakmak yung Honda Wave nila dyan. Ito, meron din silang Yamaha Sight. Ito naman, nasa twenty thousand pesos din yung bentahan nila. Ito, pagdating sa presyo nila ng mga Suzuki Smash one fifty na carb type, ito halos bago pa tong isa na to. Nasa seventeen thousand pesos lang. Tapos pagdating sa mga one fifty c c nila na manual, meron sila ritong dalawang Sniper. Ito yung version one tsaka version two. And then dito naman pagdating sa mga best-selling scooter ng Honda, marami sila ritong Honda Click na one two five c c. Pagdating sa presyohan, meron sila rito tag thirty thousand pesos. Ito rin thirty thousand pesos. Itong color orange nila nasa thirty-three thousand pesos. Pagdating naman sa mga Yamaha Mio Sporty nila, ito meron sila ritong color violet. This one, ang presyo nila rito nasa twenty thousand pesos. Maganda rito, semi-formado, naka-gold na siya na shock. Aerox na version two point one, A B S version. And then meron din sila rito Honda Click na version three. Click na version two na one fifty. So what is up mga sir, welcome back sa panibagong Repo Series video natin. So kung napapansin nyo, nandito ulit tayo ngayon sa warehouse ng Country Funders. Dito ngayon sa Dasmariñas, Cavite. So yung mga pinakita ko sa inyong unit mga sir, sample pa lang yan kasi napakaraming unit dito. Ayan oh. So mamaya susubukan ko ipakita sa inyo lahat ng unit na meron sila rito. Magkano yung cash price, down payment, tsaka monthly installment. Ano yung proseso and requirements kung gusto nyo kumuha ng hulugan dito. Kaya make sure na tapusin mo tong video natin. Malay mo, nandito na yung hanap mong unit. Alright? So ayun mga sir, bago natin simulang libutin itong kanilang repo warehouse. Ah, sa mga hindi pa nakapanood ng vlog ko rito, ipapakita ko ulit kung gaano kalaki itong repo warehouse nila. Ayan no. Talagang itong warehouse nila talagang siksik sa dami ng unit. Tapos sa inyo, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, ah, dati kasi may mga unit dito na hindi mo pwedeng bilhin ng cash. Ngayon maraming pwedeng bilhin ng cash. Tapos marami ring unit na pwedeng kunin ng hulugan. So ito nga, simulan natin dito sa Aerox version one. Kaya lang itong isang to wala pa tong presyo. Ah, siguro for pricing pa. Pero dati nakita ko na to dito, siguro hindi to na-requestan ng presyo. Tapos pagdating sa mga M I U I nila na one two five, eto mostly sa M I U I one two five, lahat na rin may presyo. Tapos ito naman syempre kung naghahanap ka ng ano, iba't ibang kulay. Halos lahat ng kulay ng M I U I one two five meron dito sa kanila kasi sobrang laki nga ng bodega nila. So ito, mag-sample tayo ng presyo ha. Ah, meron dito color matte orange. Ito nasa twenty-three thousand pesos na lang yung bentahan nila. Medyo bibilisan lang natin para marami tayong mapasadahan na unit. Pagka pumunta kayo dito, unlimited check naman yan. Pwede nyo syempre i-check maigi yan. Since second hand motorcycle pa rin to, right? So ito, ganun pa rin, twenty-three thousand pesos. Ayun yung itsura niya. Itong isa, meron sila rito tag twenty-seven thousand pesos. Ganun pa rin. M I U I na one two five, color matte orange. Meron din sila ritong magenta. This one nasa twenty-five K naman.
Tapos may mga unit na wala pa siyang nakalagay na cash price. Pero tingin ko yung iba available to for installment. Mamaya maghahanap tayo ng unit na merong ano, tagging ng down payment tsaka monthly installment para magkaroon din kayo ng konting idea kung magkano yung hulugan nila sa mga Mio i one two five. Ito mga Mio i one two five pa rin. Itong isa semi-formado, no. Nakadebaso na yung shock niya. Kaya lang wala pa siyang nakalagay na price. Meron din sila rito ano, Mio Soul I na one two five. Color glossy violet na may combination ng gray. Ito nasa twenty-seven K yung bentahan nila. Ayan o. So dito sa color matte black na Mio Sporty, meron sila rito tag twenty thousand pesos. Itong color matte gray, nasa twenty-three K naman to. Ayan yung itsura niya. Tapos ito color matte green, wala pang presyo. Itong color maroon may presyo na oh. Nasa twenty-three thousand pesos naman tong isang to. Tapos itong isa, nakano na siya, parang kalesa magsata to. This one, twenty-three thousand pesos. Ayan yung itsura nyo. Ayos pa rin tong isang to, maganda pa yung kulay niya. Tapos itong color yellow, ganun din, twenty-three thousand pesos. So karamihan sa mga Yamaha Mio Sporty nila, sa ganun nagre-range yung presyo, twenty K to twenty-three K. So depende nga, ayun, kagaya na sinabi ko kanina, pipili kayo kung saan swak yung budget nyo. Ito mas mababa tong isa, color violet, nasa twenty thousand pesos. Ito yung nakita natin kanina na naka ano, naka color gold na yung shock niya sa may harapan. Ayun yung overall itsura. Sa mileage, sige mag-sample tayo. Itong isa na to nasa thirty-four K yung mileage. Tapos meron dito ano eh, Mio four na naka-convert ata yung kaha niya. Parang sporty to na kinonvert sa Mio four. Ito nasa twenty-three K. Tapos yung kulay ng kaha niya ni-repaint. Tapos nakadebaso rin yung shock niya. Ayan, twenty-three K. Tapos dito may Mio Sporty pa rin. Itong isa nasa twenty-three thousand pesos naman. Ayun yung itsura niya. Yung mga installment nila dito nakalagay sa may bandang harapan. So mamaya sisilipin din natin yan. Kasi karamihan ng mga nakalagay dito sa may bandang gilid, mga available siya for cash basis. Ito, meron din ako rito nakita ano, mga X R M na one two five, yung mga motard type. Ito, simulan natin dito. Itong isa ay Suzuki Raider J one fifteen. Ito F I version, pinakabunso ng Raider R one fifty. Nasa twenty-five K naman yung presyo nila para rito. Itong price na sinasabi natin as is na yan ha, kasi system price yan. Ang alam ko hindi na matatawaran yan. Tapos dito meron sila X R M na one two five F I version, nasa fifteen K naman. Disc brake version siya. Tapos itong isa motor type. Ito ay rim set version din, nasa thirty-three thousand pesos naman. Ayan, no. Kung napanood nyo dati yung mga previous vlog ko dito sa warehouse nila, mostly sa mga unit na pwedeng bilhin ng cash ay yung mga pan-tricycle lang. Ang maganda ngayon kahit sa mga ganitong unit, mga pang araw-araw, binebenta na rin nila ng cash. So ito meron sila tag thirty-five K, X R M na motard. Itong color white nasa thirty-seven thousand pesos naman, ganun pa rin. X R M pa rin. Mga F I version na to ha, ito yung mga latest version na ng X R M.
Itong color white, ganun din. Nasa thirty-five thousand pesos. Ayan yung itsura niya. Tapos itong isa nasa thirty-five thousand pesos din. Tapos yun pala ha, sa mga magtatanong naman ng ano, ng requirements kapag kumuha kayo rito ng installment, napaka-basic lang na requirements nila rito. Two valid I D, proof of income, makakakuha na kayo rito ng installment basis na motor. Pero kung taga malayo kayo, kailangan nyo pong pumunta rito sa warehouse nila kasi hindi po sila nagde-deliver ng unit. Kayo po magre-release ng in-apply nyo. Tapos dito Honda R S na one two five, nasa thirty thousand pesos. Itong isang R S na to, nasa twenty-five thousand pesos naman. Itong color red, nasa thirty K naman siya. Ayan o. Itong color black, nasa twenty-eight thousand pesos. Ganun pa rin to Honda R S na one two five F I. May tag thirty-three thousand pesos. Ayan yung itsura nyo. Tapos ito, meron din tag twenty-eight thousand pesos. And meron dito mga Honda R S na one fifty. Ayan, dalawa kaya lang wala pa tong presyo. Meron ding Raider Carb sa dalawa, tatlo, apat na Raider Carb. Kaya lang pare-pares to, wala pa tong presyo. Tapos pagdating sa mga Suzuki Smash nila, pinakamababang nakita ko sa Smash ata parang nasa eighteen K. Nandun, no, mamaya sisilipin natin. Etong isa na to, tong color black, nasa twenty-five K yung bentahan nila. Ayan yung itsura niya. Tapos sa mga Wave one ten R nila, etong color black, nasa twenty K yung bentahan nila. Ayan yung itsura. Maganda pa rin ang kulay ng kaha, no? Ayan yung kinagandahan kapag ka sa bodega kumuha eh. Baga kahit matagal to hindi mabili, hindi basta magpe-fade yung kulay niya. Kasi hindi siya nakatirik sa arawan. Etong Smash, nasa twenty-three thousand pesos. Drum brake version to parehas. Tapos etong isa drum brake version, twenty-three thousand pesos din to. Ayan o. So pag may natitripan kayong unit dito, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa ha. Pumunta na kayo dito kasi ito limited units lang din to. Pag naubos yan, hindi ko lang sure kung the other month kung magkakaroon ulit sila ng mga ganitong unit na valid for cash basis. Etong color gray, disc brake version, nasa twenty thousand pesos. Etong black na drum brake version, ito mas mura, nasa seventeen thousand pesos naman to. Kaya lang medyo naninilaw yung lens niya. Pero ayan, minor na yan. Importante check nyo rito is yung makina. Tapos itong combination ng color yellow, green, and black, twenty thousand pesos. Itong color black, twenty thousand pesos. Itong black, twenty thousand pesos. And then last Honda Wave dito sa side na to, itong color gray, nasa seventeen thousand pesos. So ayan yung mga options nyo dito sa side na to. May mga Suzuki Smash pa rin dito sa kabila. Ito, check pa rin natin to bago tayo magpo-proceed dun sa mga unit nila na pwedeng kunin ng for installment. Ayan, mga Suzuki Smash. Start tayo dito sa pinakadulo. Lahat yan papasadahan na natin para isang ikutan na lang. So ito yung sa pinakadulo, itong color black, eighteen thousand pesos.
Etong color black uli, nasa twenty-three thousand pesos. Kung napapansin nyo, magkakaiba yung ano, yung cash price nila kasi depende kung magkano na price ng bangko yung unit. Kaya magkakaiba talaga sila ng presyo. Pero kagaya nga ng sinasabi ko kanina, pwede kayo mamili kasi talaga napakaraming unit dito, lalo pagdating dito sa Smash. Etong isa twenty-three K naman. Etong color black medyo mataas lang to, nasa twenty-seven K. Etong color red na Smash, nasa eighteen thousand pesos. Sa mga ganitong unit talagang makikita mo to madalas sa kalsada kasi sobrang reliable. Tipid sa gasolina, sa power naman, di ka na rin mabibitin dyan. Tsaka sa maintenance niya, mababa lang yung maintenance since carb type pa naman siya. Tapos ito, eighteen thousand pesos. Etong color red, nasa seventeen thousand pesos. Ayan o. Tapos etong isa, nasa twenty-two K. Ganun pa rin, Suzuki Smash. Hanggang dun sa dulo, Smash lahat. Papasadaan natin yan. Etong color red, twenty-two K. Meron din sila rito tag twenty-five K. Karamihan sa napansin ko mga drum brake version. Etong color pink, mas mababa to, nasa seventeen thousand lang to. Suzuki Smash na color pink ata to or magenta, pero hindi siya ganun ka-dark yung pagka-pink niya eh. So etong isa, twenty-five K, uh, color matte black. Etong gray wala pa tong presyo. Dito sa black wala pa rin. Tsaka etong color gray. Etong color violet nila para naging two-tone siya. Color gray tsaka violet, nasa twenty-three K naman. Ayun yung itsura niya. Tapos may Smash uli. Papasada na natin lahat. Etong isa nasa twenty-five K. Natanggal ko pa yung label. So ayan, twenty-five K. Tapos etong color red, uh, meron sila rito tag twenty-four K. So sa ngayon ang pinakamura nakita ko yung tag ano, tag seventeen K pagdating sa Suzuki Smash. Ah, hanap pa tayo dito na may presyo. Yung iba kasi wala pa eh. Eto, meron sila rito Yamaha Sight one fifteen F I version. Ito sa pagkakaalam ko yung ano nito, average kilometer per liter. Kaya niyang umabot ng nasa sixty plus. So ito napakatipid sa gasolina. Sarap ang service sa trabaho nito kasi talagang hindi mo ramdam yung ano, yung presyo ng gas sa sobrang tipid niya. Nasa twenty thousand pesos naman to. Ah, parang ano siya, parang kay tsura ng Smash, kaya lang ito medyo mas malaki yung harapan niya. Tapos ito maganda rito, disc brake version na rin to. So maganda na yung braking system niya. And then ito ay twenty-three K, itong color blue. Ba ito mababa lang, seventeen K lang oh. Tapos maganda pa yung kulay ng kaha niya oh. Tapos nakarim na rin siya, semi-formado, naka low profile na color gold na rim. And then dito, uh, Smash pa rin, nasa twenty-five K, color red.
Ito Honda R S na one two five na to, wala lang siyang available price. So ayan yung mga options nyo pagdating sa Suzuki Smash. Napakaraming Smash dito sa kanila. As of now ay yung pinakamura nakita natin. Meron sila rito Smash for only seventeen thousand pesos. So pagdating naman sa mga pang-business nila na motor, ito sa mga nakapanood na dati ng vlog ko rito, alam ko mga napasadahan ko na to dati. Karamihan dyan sa mga pang-business nila, kagaya ng C T one two five, C T one hundred na Bajaj, ah, puro twenty-five thousand pesos eh, no? Mga twenty-five K, twenty-five K hanggang dun sa dulo. So pasukin nyo na lang yan ha kung sakaling magkakash kayo dyan sa kanila. Hanggang dun yan, puro ano, mga Bajaj. Tapos meron din sila rito mga ano, T M X na one two five. Kaya lang, di ko lang sure kung kasama to sa mga naka twenty-five K ha. Meron din silang Supremo. Yan, i-inquire nyo lang sa kanila pagka pumunta kayo dito. And ito nga yung nakita natin kanina, meron din sila rito dalawang Yamaha Sniper na one fifty-five c c. Kung di ako nagkakamali, ano, ito yung version one, yung hitsura ng headlight lens niya. Tapos ito yung version two. Ayan, o. Kaya lang sad to say, ito ay for pricing pa. Parang kahatak pa lang ata. So kung natitripan nyo, inquire nyo lang dyan sa contact number nila ha, dating gawin kasi wala, blanco tayo dito, hindi natin alam kung magkano yung presyo. Pero sa condition, ito yung condition niya, ipapakita ko na lang sa inyo. Ayan yung version one, tapos ito yung version two. Naka full shifter na parang R C B ata itong ano niya, shifter nitong version two na sniper nila. So ayan, kung natitripan nyo, pwede nyo puntahan yan dito. Tapos uh, sa mga click, uh, napasadahan na natin yung click na meron dun eh. Ito halos karamihan, mga wala pa tong label. Tapos sa Smash, uh, ito mga four installment na ata yung mga nandito. Ito mag-sample na rin tayo ng monthly. Para dito sa Honda R S nila na one two five, kung wala kayong ipon, hindi nyo kaya mag-cash, ito nga yung maganda rito, open din sila for installment. So pagdating sa monthly, nasa three one, pero may rebate na five hundred, kaya naging two six na lang. Sa down payment, ito maganda rito, nasa five hundred pesos lang. Ayan yung overall condition niya. Tapos option uli pagdating sa Honda R S one two five, dating two nine yung monthly, may rebate or bawas na three hundred, kaya naging two six zero three na lang. Tapos itong isa, medyo mas mataas lang to. Dating four K, ngayon naging three four kasi may rebate na six hundred. Tapos five hundred down payment. So normally naman sa mga unit dito, talagang ano, five hundred pesos lang yung down payment. Tapos minsan nagpo-promo sila, nagiging zero down. So ayan, mga Suzuki Smash, ito pagdating sa monthly ng Smash, meron dito tag two five yung monthly, may rebate na three hundred, kaya naging two two na lang. Tapos sa down, ay nga, five hundred pesos lang. Ayan, Suzuki Smash one fifteen, carb type, ito ay drum brake version. So ayan, yung iba kasi doon, mga wala pang presyo eh. Sadyay nyo na lang pagka pumunta kayo dito ha.
Tapos sa Mio Sporty nila, ito mag-sample din tayo ng presyo. Meron sila rito tag two four twenty-three. May rebate na three hundred kaya naging two one twenty-three na lang monthly niya. Tapos ayun nga, yung down payment five hundred pesos lang. Ayan yung overall itsura ng ano nila, Yamaha Mio Sporty. Naka parang Levenger ata yung mags niya, na color white. Tapos ito may Mio ulit, Sporty pa rin. Sa monthly, dating three one, rebate ng five hundred kaya naging two six. And then sa monthly nga, five, ah, sa down payment, sorry, sa down payment five hundred pesos. Pero sa pagkakalam ko nito, sa da-, sa monthly niya, meron siya advance na isang buwan. So ayan yung itsura niya. Tapos ito, nakamutaro na siya na ano, parang isang buong set ata to. And then pagdating naman sa hulugan ng Mio i one two five S nila, ito medyo mataas pa nga lang. Dating four one, rebate ng seven hundred, kaya naging three four. Pero sa down mababa na, nasa five hundred lang. Ayan yung itsura nyo. So talagang kikilatisin mo na lang pagka pinuntahan mo rito kasi second hand pa rin naman to. Raider F I dalawa, tapos may Aerox Click na version three. So itong color maroon nila na Raider F I, ah, nasa five five fifty-two yung monthly niya, pero may rebate na six hundred. So more or less magiging four nine na lang yung monthly niya. Tapos sa down payment, nasa ten three. Sa mileage, ah, check natin kung nag-open pa. Ayun, nag-open pa. So sa mileage niya, nasa two thousand seven hundred ninety-three. Halos kinuha lang to sa kasa tapos pinang long ride, tapos nahatak na. Kaya kung hanap nyo talagang napaka-smooth pa. Ito, pwede na rin. Tapos yung tread life ng gulong niya tumutugma sa mileage. Sa kaha niya okay pa rin naman. Medyo, ah, may konting bangas lang siya rito. Pero halos hindi na mahalata kung hindi mo papansinin. So ayan, Raider F I. Etong color black, ah, nasa five K naman yung monthly niya. Rebate na five hundred, so magiging four five eighty-seven. Sa down nasa nine four. So compare dito, mas mura siya. Ah, mas mura lang to ng almost five hundred pesos. Pero sa condition, halos pares lang din eh, no? Ah, check natin kung nag-open pa. Ito nga lang hindi na nag-open. Siguro nalobat na yung battery rito. Ito yung overall itsura niya, oh. Raider F I. Ayan. Yung down pala nito, ah, hindi ko nasabi, sorry. Nasa nine four yung down nito. Tapos meron din sila rito ang Suzuki Burgman. Ito yung version one. Kasi maliit pa yung gulong nito eh. Yung monthly niya nasa four two. Rebate ng five hundred kaya naging three seven. Sa down nasa five K yung down payment nila sa Burgman. So ito yung itsura nyo. Burgman Street na one two five na version one. So ayan overall itsura niya. Meron din sila rito ano, Aerox na version two point one, A B S version. Ito medyo mababa-baba to. Nasa four four lang yung monthly, rebate ng five hundred. So magiging three nine na lang. Sa down nasa eight four. Ayan yung itsura nyo. Pwede na rin sa monthly. Mababa na to, nasa three nine na lang.
Tapos sa kaha niya, all goods pa naman. Tsaka sa lens niya, swabing swabe pa. And then A B S version. Tread life nga lang ng gulong niya sa harapan, medyo hindi na siya ganun kakapalan. Pero sa monthly, okay na rin. Sakto na to. Y-Connect and then keyless version. Sa seats, goods pa naman. And then sa tire life ng gulong niya sa likuran, ah, medyo palitin na. So ito sa naghanap na Aerox yan. Ah, available dito sa kanila. Nag-iisang Aerox lang to. And then meron din sila rito Honda Click na version three. Hindi ko lang sure kung color gray yung tawag dito sa kulay niya. Ito nasa four five yung monthly, rebate ng six hundred kaya naging three nine seventy na lang. Sa down nasa five four. Itong ganitong unit medyo pahirapan to ngayon sa kasa, lalo sa cash. Kasi talagang pila. Ang dami kasi nabili nito yung bagay ito kasi yan eh. Best selling scooter ng Honda. Sa mileage, ah, itong mileage niya nasa two thousand nine hundred fifteen lang. Parang ito nilabas lang sa kasa to. Pinang long ride na hatak na. Sayang. Okay pa rin naman itsura ng lens niya. Tapos sa gulong tumutugma rin. Then walang bangas. Ito safe to. Walang semplang. Tapos meron din silang Click na version three. Ah, version two pala, sorry. Click na version two na one fifty. Nasa three five yung monthly, rebate ng six hundred kaya naging two nine na lang. Sa down payment nasa six six eighty since one fifty c c siya. Medyo mataas lang yung down niya. Ito yung overall condition ng Click nila na one fifty. Ayan o. Medyo palitin na rin yung gulong niya sa harapan. Pero sa kaha niya wala namang basag. Safe pa rin. Tsaka yung kulay niya medyo gloss pa naman. Tapos meron din sila rito ano, X R M na motard type. Ito naman sa monthly nito nasa two four, rebate ng two hundred kaya naging two two. Sa down nasa five hundred pesos lang. Tapos yung gulong niya sa harapan nakapati tire na siya. Parang ano, pang tricycle nga lang yung style niya. Pero solid pa to, ang tagal pa mapupudpud nito. Ayun yung overall condition nyo. Hindi na naman na center stand kasi ano eh, sobrang lapad ng gulong. Pero sa monthly okay na rin to, suwabe na rin to, nasa two two. Meron din sila rito classic looking scooter ng Honda. Ito nga yung Honda Genio. Nasa two seven sixty-one yung monthly, rebate ng five hundred kaya naging two two na lang. Sa down nasa five hundred pesos. Ayan yung itsura niya. And last unit dito sa mga four installment nila, meron sila rito tag two six, rebate ng five hundred kaya naging two one. Tapos sa down nasa five hundred pesos. So ito yung presyo nila pagdating sa Honda Beat. Medyo sira nga lang tong kanyang ano, seat cover, pero ito kasi minor na. Importante dito yung makina. So ayun na mga sir, lahat ng available repossessed motorcycle nila rito dito sa Country Funders, uh, Dasmariñas Cavite Warehouse. Kung sakali may natitripan kayo dito or kung gusto nyo pumasyal dito, pwede kayong, uh, mag-visit dito simula Monday to Saturday. Tapos pag Sunday close sila eh, para makapag-check din kayo na actual ng units nila rito. Right?